Magandang araw, mga kakomunikasyon. Ako nga pala si Angel Beatrice Pendon. At ngayon, sa vlog na ito ay pag-uusapan natin ang kahalagahan ng ating wikang pambansa. Kaya't samahan niyo ako sa isang makabuluhang pagtatalakay sa ating wikang pambansa. Ang wikang pambansa ay mahalaga sa pagkakakilanlan at pagkakaisa ng bansa. Sa Pilipinas, ang wikang Filipino ay simbolo ng pambansang entidad. Sa harap ng globalisasyon, mahalaga ang pagpapahalaga at paggamit ng ating sariling wika. Wikang Filipino ay nagsisilbing tulay sa pakikipag-ugnayan at pag-uunawaan sa kabila ng iba't ibang diyalekto. Ito rin ay mahalaga sa pag-iingat ng kasaysayan at kultura na ipinapasa sa susunod na henerasyon. Sa edukasyon, tumutulong ang wikang Filipino sa pagbuo ng mga kabataang may pagmamalaki sa kanilang kultura.